Hello mga ka-oper, meron naman tayong i-repair na K D two oh three wireless Bluetooth portable.
Nice.
So, sabi ni Madam, hindi na daw nag-charge. So, yan ang titingnan natin kung bakit nga ba hindi nag-charge. So, ayan no, testingan natin.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So, pag testing ko nga dyan yan no, medyo pabagsak na yung ano niya. Tsaka umaalog na siya. So, ibig sabihin, natanggal na yan sa loob. Uh, tingnan natin kung hindi sumama yung layout niya. Sa karamihan kasi kapag ganyan, sumasabay na yung layout. So, yan ang gagawa nating paraan kung magla-, magpapalit ba ng bagong tawag yan, yung Type C charging pin, or maglalagay tayo ng micro U S B Type C battery charger module. So yan ang titingnan natin kung ano ang dapat at magandang gawin dyan, kung pwede pa or remedyohan or pwede pang yan yung dati na lang ang ilalagay.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So ayan, no, kitang kita naman talagang hindi na siya nakadikit. So parang nabaklas na yung layout talaga niyan. So tatanggalin natin para makita yan. So maraming salamat pala kay Madam sa pagtitiwala ng kany-, kanyang unit. So eto na. Ayan, oh. So titingnan natin kung natanggal ba yung layout niya. Ayan, oh. Kukunin natin yan. So ayan, oh. Ayan, oh. Kita naman na natanggal na talaga yung layout. Ayan, oh. Na sumama sa, sa natanggal na Type C charging pin. Pagtingin ko nga dyan sa charging pin na yan, okay pa naman. So i-remedyohan na lang natin yan. Kung i-, subukan natin idikit, tapos wiringan na lang natin para hindi na magbili ng kung ano pa si customer natin. So ayan na, oh. Yan yung ginawa natin, na idikit pa, naidikit, naidikit ko pa naman yung charging pin niya. So naglagay na lang ako ng dalawang wire. Kuha tayo ng positive negative sa pin. Tapos sa likod ko na idinikit yung wire. So ayan, oh. Oh.
Uh, sagwa lang tingnan pero okay, okay, okay pa naman yan. Tatagal pa naman ang ganyan. Wag lang ma matanggal uli yung charging pin. So ayan, oh, testing na natin kung mag-charge na nga ba yan. Ayan oh. Ayan oh, charging siya. Nag-charge na siya. So okay pa yan. So wag po pala kalimutan mag-subscribe, like, and share sa aking Facebook, Facebook page at YouTube channel, and pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong i-upload na videos. Thank you. So yan na. Ibalik na lang natin yan. Kung ilapat na lang natin. So eto na. So okay na siya. Uh, charging na siya. Ayan. So hanggang dito na lang po ang aking video. Be blessed. Shalom.